Yo, Friday morning mga Lods. So, work work muna tayo, no? So, ngayon biyahe natin sa Calamba Registry of Deeds, no? So, ganun ulit. Pick up na uli ng title. Tapos, ayun. Tara, samahan niyo ako. Biyahe na ulit tayo. Come on! Ayun! Dito na tayo sa Santa Rosa. Santa Rosa na tayo, so malayo-layo pa yung Calamba. Ayan. Tapos ko lang yung GoPro. Tara!
Ayun, so dito na tayo guys sa RD Calamba, no. So layo din ng biyahe and medyo matraffic. Kaya ayun, maliit lang yung Registry of Deeds dito. Kaya ayun, tapos ngayon nandito tayo sa parking, nag-aabang lang kasi dito lang i-release yung title eh. Bawal pumasok sa loob eh. Tapos yung parking maliit lang ito. Kaya hindi rin advisable na magdala kayo ng sasakyan kasi mawawala kayong parking. Kaya ginagawa ng iba, papadrop by lang tapos babalikan na lang. Pero pagka motor okay naman. Ayan. Yun yung tent na pag-aabangan nyo na tawagin yung pangalan nyo. Dati kasi nasa daan yun. Pero pinagbawal kasi nga nagkukumpulan yung mga tao. Pagka Friday yun yung releasing day nila. Monday, Tuesday, yun yung entry. Agahan nyo kasi sobrang dami ng tao rito, sobra as in. Yung iba kasi madaling araw pa lang pumipila na. Kaya early as 4 AM, 3 AM. Kasi nga hawak ng Registry of Deeds Calamba yung lahat ata ng Laguna, yung San Pedro, Biñan, Santa Rosa. Tapos dito yung Calamba. Kaya ang daming transactions, pero hindi ko alam kung kailan ihiwalay yung Biñan eh. Pero may nakapost na doon na yun nga, parang gagawa na rin ng sariling Registry of Deeds yung Biñan. So maihiwalay, mababawasan yung transaction dito. So good news yun, at least hindi magsisiksikan dito yung tao. Kaya so ngayon abang-abang lang tayo rito, tawagin yung pangalan natin. Kaya yun guys, peace.